Mga Kalingap, ito pa ang mga YouTube channel na dapat nating suportahan. Associate Kalingap Reactors. Associate Kalingap Reactors. Please subscribe. MSG Channel. Ito na, DSWD gumawa na ng action, mapagpalang araw po ang bawat isa sa atin naway nasa mabuti po kayong kalagayan saan mang dako sa mundo kayo naroroon. Sa mga bago pa lang dito paki-like at subscribe naman po ang aking munting channel at suportahan po natin ang YouTube channel nila Kuya Val Santos Mat Ubang. Kali nga at ate ed na vlogs and please don't skip ads para makatulong din tayo sa kanilang mga tinutulungan. Sa vlog nga ni Kali nga prab kay Lolo Nestor, sinabi ni Lolo Nestor kay Kali nga prab na naiinis daw siya sa ginawa ng kanyang anak na si Melanie. Dahil si Ate Melanie ay biglang pinaubaya si Rene kay Ate Rhoda. Sinabi ni Kalingaprob na wala itong balak na ilayo si Rina at Dalhin sa Manila dahil ang totoo daw ay bibisitahin lang ang tiyahin na may cancer. Nabanggit din ni Lolo Nestor kay Kali Kalingaprob na galit daw ang DSWD kay Ate Melanie dahil pinabayaan daw si Rina simula noong maliit pa ito nung sinabi daw ni Lolo Nestor kay Ate Melanie na kunin daw si Rina noong maliit pa ito, subalit hindi daw kinuha si Rina dahil dito marami daw ang nagalit kay Ate Melanie. Narito panoorin po natin. Sa nalain yan, di umako, kahit harap-harap. Harap. May uh, pupunta nga sa anak sir ako ng mga nisang araw. natatawag ko yun at saka mga barangay sa KDSW, at saka yung nalain nyo. Iharap kami dyan sa barangay. Ah. Lilinawin yun kung anong magingayari at saka pa. At yung DSW, sir, na pinupunta namin. Galit yun doon sa okay. ina noon. Alam Baga po, na-report si... nyo po, na-report nyo sa DSW. Ay, alam naman po ng DSWD dito. na hinapunta kami doon, napapatingin okay. kami kay rin noon. And then? o ngayon, sabi galit yung doon kasi dapat ang mag-aalaga nito yun, hindi na si Lulo, sabi ko oh. siya. Hanggang ngayon, hindi na kinukuha. O hanggang ngayon, hanggang ngayon, hindi kinukuha. Ngayon, ngayon lang nagpara-ransyadang, wala. pag nagkuha niyo, galit yung sa mga barangay dito, lahat dito ang tao. Lahat po ako lahat ang, alam, yung alam na lahat ang pag-asikasa. Pag, pag, pag inaabot yung dito, habo lang kami niya dyan. Oh. Mga bata, inep na, talaga naman. Kitang-kita ng mga tao dyan, ang daming tao dyan sa labas ang pag Sige po tayo, yeah, gusto kami rin kala. kami kami Salamat po pag bisita niyo po sa akin. Salamat sa akin. Mapunta niyo lang po ako pagkatapos namin ito. Dami niyo ba itong anong ginagawa sa bukit, no? Hindi, hmm, mag-ahali po kami. O sunod-sunod na tapos nakakawit ako, naglalagas. Ang dami siya rin. Hindi na ako makapagod. Marami nakuha sa akin na maglalagas. Kaya ano may sanya po tayo sa mga tumutulong kay Rina hanggang ngayon sa Team Kalinga po? Ay, marami marami po. Salamat po nga tumutulong sa apo ko po at hindi po niyo pinababayaan na ipagamot ang aking po. Kaya po ako nagpapasalamat sa lahat ng mga sponsors, lalo lang sa inyo, Kuya Rap, ba? Kuya Bal, sa kasaling, sa mga... Kahit mga walang mga vlog po, tuloy-tuloy po ang ano namin kay, ano, kay... Maraming salamat po sa mga managin kay ko. Uh, ngol po po ako dun sa tutor niya kay Jerry, para lang yung utak niya ba ma Buma So ayan po narinig po natin si Lolo Nestor, masakit ang loob niya sa anak niyang si Ate Melanie dahil ginawa niyang pagkuha kay Rina at hinitid doon kay Ate Roda. Pero wala siyang nagawa, sa wakas na sa pangangalaga na ni Ate Rhoda si Rina. Salamat po Kali Ngaprab sa walang sawang pagtulong kay Rina, mas masaya at mas malaki ang improvement niya sa poder ni Ate Roda. Narinig po natin si Kali Ngaprab na kahit walang vlog tuloy-tuloy pa rin ang pagtulong niya kay Rina at meron pa siyang private teotor. Kaya Lolo Nestor hayaan mo muna si Rina na nasa pangangalaga ni Ate Roda hanggang sa tuluyan na itong gumaling. Mapanood ang kabuoang video sa YouTube channel ni Kali Ngaprab. Maraming salamat and see you in my next video. Hey! Can get you off of my mind. Are you still thinking about me?